Hello, MaritesCharizzz! Punta kami sa Kori, tapos coffee sila papa ko tsaka mami ko. Gusto namin dito. Kasi po, sarap ng coffee nila. Mami ko po, video-video pa siya. Gutom na kami. Kanina pa, video-video. Eh, Diyos ko nga!
Aro, Diyos ko, metukal dya! For today's video, family day, Zoe day, Diyos ko, kagastusan day. Dahil nga Zoe day ngayon, naisipan namin ipasyal si Zoe sa may Orchids Garden. Pero bago ang lahat, dumaan muna kami dito sa paborito naming coffee shop dito sa may Kori Coffee. Balak lang talaga namin, magti-take out lang sana kami ng coffee. Pero dahil napakaganda ng ambience dito, chill lang, nakaka-relax, kaya naisipan muna naming magtambay. Ka-sweet manager, balamu tutu. <laughs> Pagkatapos namin sa Kori, dumiretso naman kami dito sa Orchids Garden para maipasyal na namin si Zoe. Sumakto nga yung beshi wap ko yung nagbabantay sa entrance. Ala dya, mekalibre ko dyan. <laughs> Pagpasok pa nga lang namin sa entrance, talaga namang magniningning yung mga mata mo sa mga tanawing makikita dito. Sa halagang 50 pesos na entrance, talaga namang mag-e-enjoy yung mga kids dito. Bukod nga sa mga makukulay at maiilaw na tanawin na para kang nasa fairy tale land, marami ding mga mascot dito na talaga namang mae-enjoy ng mga kids. Grabe, hindi mo nga mapaglagyan yung saya ng anak ko sa bawat nakikita niya dito, talaga namang napakasaya niya. Loko, dito ko lang pala makikita si Darna, tak na ido. <laughs> Nakita nga rin namin si Elsa at saka si Anna. O, bala mapagal na la dyo. <laughs> Diyos ko, ako nga na napakatanda na, talaga namang nag-e-enjoy ako sa mga nakikita ko dito. Eh, Diyos ko, nandito rin pala yung sapatos ni Cinderella, no ko. <laughs> Habang nga naglalakad kami, napukaw yung atensyon namin dito sa parang snow na talaga naman dinudumog ng napakaraming tao. Ala, dyan, kahit pala hindi ka magpunta sa Switzerland at saka sa Iceland, meron namang snow dito, Diyos ko. <laughs> Pero syempre, hindi naman malamig yung snow dito. Pero wag ka, day, at least mabango yung snow dito sa Pampanga. <laughs> At saka yung snow dito sa Pampanga, kahit hindi ka naka-jacket, day, bongga na. <laughs> Naido, habang nga nandito ako, naalala ko tuloy yung mga labahan ko sa bahay. <laughs> Pero grabe, sobrang saya. Hindi lang yung anak ko yung nag-enjoy, pati ako. Daig ko pa yung bumalik sa pagkabata, no ko. Siyempre, pag nandito ka, i-ready mo rin yung bulsa mo dahil talaga namang maraming tukso sa mga bata. Dahil nga sobrang nag-enjoy ako habang ginagawa nila yung cotton candy. O yan, si Marites Maniglo, nakigawa-gawa ng cotton candy. <laughs> Grabe, sobrang babait ng mga staff nila dito. Pinayagan pa nila akong gumawa ng cotton candy. Grabe, napakaganda talaga dito at sobrang mag-e-enjoy ka. Yung pangarap kong Hong Kong Disneyland, para na rin akong nakapunta dahil sobrang gaganda ng tanawin dito.
Pati nga yung pinaka food court or kainan nila, talaga namang magniningning yung mga mata mo sa ilaw at palamuti. Kung napagod kayo sa paglilibot, merong mga kainan dito na pwede nyong pagpilian. Bago nga kami bumili ng kakainin namin, linibot muna namin yung buong food court nila para makapili kami dahil napakaraming choices dito. Una nga namin binili itong mga sushi na talaga namang napakasarap sa mata. Aro Diyos ko, sa laki ng food court nila, talaga namang habang naglalakad kami, lalo kung may ranop jo, taknay do. <laughs> Pagkatapos naming linibot yung buong food court nila, dito kami napadpad sa Baya Grillers. Pumukaw kasi sa atensyon namin yung napakabango at talaga namang napakasarap sa mata ng mga inihihaw nila. Oh, Diyos ko, sabi ko pa mo, magda-diet ako hanggang dito sa Orchids Garden, sinusundan ako ng kanin, taknay do. <laughs> Nuko, sino ba naman ang hindi mapapakanin kung ganito yung uulamin mo? Diyos ko, kanyaman, Jo. Kaya kung pupunta kayo dito sa Orchids Garden, subukan nyo dito sa Baya Grillers. Talaga namang napakasarap ng pagkakatimpla ng mga barbecue nila. Pero kung nagda-diet ka, nuko, pumikit ka, Jo. <laughs> Habang ang iniintay namin yung food, pinuntahan ako ng beshiwap ko para ipatikim niya sa akin yung itong pinagmamalaki nilang fried noodles dito na talaga naman daw na napakasarap. Aro Diyos ko, talaga namang masisira na naman yung diet ko nito. Panigurado bukas na lang ako magda-diet. <laughs> At dito naman kami sa Imang Nene Kapampangan Cuisine bumili ng drinks at iba pang kakainin namin. Pumukaw din sa atensyon namin tong hugot ni beshi ko kaya bumili din kami ng dynamite at mangga dito. Ilang minuto nga lang yung nakalipas at naluto na nga yung pagkain namin at talaga naman dinudumog talaga tong Baya Grillers. Hindi na ako magtataka kung bakit dinudumog sila dahil talaga namang napakasarap at malasa ng pagkain nila. Nuko, sa mga oras nga na yan, pawis na pawis na yung singit at kilikili ko kaya maranop na ako, Jo. <laughs> Kaya nga kung pupunta kayo dito sa Orchids Garden, hindi lang sa mga makikinang magagandang tanawin na mala fairy tale land kayo mag enjoy, pati sa mga pagkain nila dito, talaga namang mabubusog kayo dahil napakasasarap ng mga food nila dito. Pero Diyos ko, dahil nga napakasarap ng food dito, nag-take out pa ako, taknay do. <laughs> Kaya subukan nyo nang pumasyal dito sa Orchids Garden. Yun lang, salamat, bye!